Yorskie, titira ka daw ng Cinnabon roll. Titira ako ng Cinnabon roll, mga bade, dahil nag-crave ang mga tropa. Hala sige. So wala nang intro-intro, mga bade. Ito na yung multi-purpose dough. Para rin si Yorskie ba multi. Pwede sa tinapay, pwede sa ulam. So tara mga bade, tirahin na natin. Sana'y makatulong to sa mga baguhan na kagaya ko. Napaka-basic lang talaga nito, bade. Pinahiran ko lang sa loob ng butter, sugar at cinnamon. Kitang-kita nyo naman sa dough ko pa lang, bade, malambot na. Dahil kung hindi, ay aray ang tawag dito, sinabon mo. O ano na bade, taga saan ka?
Para malaman ko kung saan na napadpad ang Cinnabon ko. Ito na, luto na. Cinnamon bread, lagyan ko lang ng butter, cream cheese, at ito na. Sold na naman ang merienda ng mga tropa. At syempre, hindi mawawala yung flavor dyan. Ang ginamit ko dyan, raspberry. Perfect talaga yung combination sa cream cheese ba. So kita nyo naman yung finished product, mga made. Excited na talaga akong tikman ba. So ito na, the moment of truth. Tikman na natin. Wow, unang kagat. Yummy!
Ano naman nangyari sa mga tropa ko? Grabe naman kumain. Talagang imudmod talaga yung simod sa tinapay. Ano man yung imudmod, Yorskie? Yung idiin talaga yung tinapay sa bunganga ba? Ganon na siguro talaga kasarap ang Cinnabon ko. Thank you for watching!